What's up, what's up guys? Dito kami sa bundok. Nag-iilog kami sa pamangkin ko. Dito to sa Bulacan guys. Pumunta kami ng ilog Bulacan, sa Pandi Bulacan.
Bulacan.
Namundo kami, namundok guys.
Namundo.
Namundok.
Up, yeah.
Kasama ko yung pamangkin ko. Namundo kami guys.
Ganda.
Manghuli kami ng ano, baka may alimango dito.
Ang dami.
<laughs> Baka may alimango dito guys. Oh.
Uy, no? Yun, no?
Saan?
Yun, yung mga hito yan eh.
Oh, mga hito yan. May mga hito daw dito guys. Oh. Itong ilog sa bundok dito sa Pandi. Sigurado may ahas yan dito din, no?
Ah, meron yan. Wala man. Si anak mo ida.
Ha? Lumalabas lang yung ahas pag ano, gabi. Hanap kami ng ano dito guys. Limango. Para makaulam ba? Makaulam kami. <laughs>
Yan, no? Ano? Tawag ko.
Ay, seal. May seal pala dito din.
Ha?
Eh.
Ah, vlog baka itong Diana. Kami din sa'yo, nindot ni Panda. Ano siya eh? Bitay-bitay, no?
Bagon. Ito yung bagon.
Di tawag na.
Bagon.
Ah, bago.
Ito yung kinakapyuta ni Tarzan eh.
Tarsan. Oo.
Ito yung bagon guys oh. Kinakapyuta ni ano, ni Tarzan.
Tarsan. Ah, mo din na din.
Ni Tarzan at saka ni Cheetah. Ito yun. Pag magtawid-tawid siya sa ano, kabilang puno.
Ka.
Ito yun. Buti may mga hindi maputik dito dyan no, may mga bato-bato no.
Ayun, ginawan nga ng babuyan yan eh.
Ay, oo. Ginawa ng ano, pigiri, oo.
Dati wala yan, ngayon nilagyan ng baboy buhi ba?
Ang haba siguro nito no. Saan yung tagos kaya nito?
Di ang tindahan.
Ha?
Tapos pag itong dulo dyan.
Paikot. Paikot yan doon. Hindi talaga tumawala ng tubig eh, no?
Oh, di na to. Di. Sagot mo ada halawak ko.
Ah, dito mangagi ang taga-farm.
Yung?
Itong nanabong.
Ah.
Diri nangagi. Tagos man diya. Silang bikiri. Oh, pigiri.
Namundo kami guys, baka sakali makakita kami ng ano dito. Maulam. Wala kaming ulam ngayon eh. <laughs> Baka sakali makakita ng ulam.
Ay nagkuan dire. Klaro kayo.
<laughs> At nilagyan ng higaan eh. Yun oh. May ginawang kababalaghan dito guys oh. Nagawa ng sapin at saka yung towel. Naiiwan na lang yung towel. Maganda kasi daw dito kasi walang istorbo.
Ay, paggabi.
<laughs> Walang istorbo sa gabi. Walang makakita sa kanila. Multo lang.
So, kumukuha ng kawayan dito.
<laughs> Multo lang nakakita sa kanila.
Ah, ang dami kawayan.
Gumawa ng kababalaghan dito guys. Ayan, dami kawayan dito pala oh.
Yan, pigiri na yun.
Ha? Ah, pigirin na yan dyan. Oo. Bibili kayo ng kawayan, sobrang mahal. Pero dito, libre lang guys. Kuha lang kayo ng kawayan. Ang daming tanim ng kawayan. Kaya doon sa pamangkin ko, ginawa nila ng ano, bakod yung kawayan. Nangunguha lang sila dito ng kawayan. Oh, ang haba ng mga puno guys. Binibinta daw to yung lupa nito guys, kaya nagsurvey kami. Namundok. Namundok guys, namundok, namundok kami. Grabe kawayan dito guys. Magsawa kayo sa kawayan. Libre-libre yung kawayan dito guys.
Ito, tanawa, dati ko ng pispan, oh.
Ha?
Dati pispan.
Alin?
Ito ba? Ay na may mga bakante-bakante na ko.
Ay, oo.
Narin pispan, oh.
Ginawang pispan dati.
Oh, kani. Ah, oh, pigiri.
Ah, ginawa, may ano pala to? Parang ano siya? Daanan talaga.
Yan, daanan yan hanggang doon.
Ah.
Dito siguro, duda ko pispan dati to.
Oo, ginawang pispan.
Pispan. Ayun, may ibon, oh. Laki.
May ano yun. Bundok kasi, libre kayo ng kawayan dito.
Ayan, kawayan.
Kawayan.
Ah, pigiri na yan, eh. Diyan.
Mm.